Guys, ayan, so lipat na natin yung mga baboy natin kasi mabaho na dito. Lipat na tayo. Let's go. Ayan guys, nilipat na natin dito itong mga biik natin. So mas happy sila dito kasi mas malawak. So bali anim na yan guys. And may kukunin pa tayong isa ngayon. Pang pito, tapos isa yung malaki natin. Sana makaya kong ilipat, dyan natin ililipat yung malaki. So dito kasya naman dito hanggang 10 guys. So dito na muna natin ilalagay lahat. Nakakatuwa uling tingnan itong mga alaga natin guys. Sana, sana lang. <laughs> Kung ano, biyayaan tayo na okay na dito. Wala, sobrang mabaho na kasi doon sa kuan guys, sa likod bahay namin. So <laughs> hindi na siya okay sa kalusugan. Kaya minarapat natin guys na ilipat na natin dito. Malinisan naman natin ng husto ito guys. Nakailang ulit tayo nag-disinfect, no? So medyo nanibago sila. <laughs> Nag-explore muna sila dito sa kanilang bagong tahanan. Okay guys, tara, kunin na natin yung isang dodo ulit. Yung boar natin yun, no, malaki na. One time pa lang natin na tinuruan.